Bakit mahalaga pa rin ang sinaunang pilosopiya sa makabagong buhay? Paano kung ang mga ideya mula sa sinaunang panahon ay maaaring gabayan tayo ngayon? Isipin na lumingon sa mga palaisip tulad nina Plato at Confucius para sa mga solusyon sa mga hamon ngayon. Inalam ng video na ito kung bakit nananatiling mahalaga ang kanilang mga turo na nag-aalok ng mga susi sa kaligayahan, kalinawan sa etika, at kritikal na pag-isip sa pang-araw-araw na buhay. Ang mga sinaunang pilosopo tulad ni Socrates ay hindi lamang nagmuni-muni sa abstract. Nagbigay sila ng mga tanong na nakakaimpluwensya sa kung paano natin tinitimbang ang mga problema sa moral kahit ngayon. Ang Socratic questioning, halimbawa, ay naghihikayat ng malalim na pagmumuni-muni na tumutulong sa atin na mag-navigate sa mga desisyon sa trabaho, relasyon, at lipunan na may mas malalim na moral na kompas. Ano ang ibig sabihin ng tunay na umunlad? Ang konsepto ni Aristotle ng eudaimonia, isang buhay na may layunin at bertud, ay malakas na umaalingawngaw sa panahon ng patuloy na pagkagambala. Sa pamamagitan ng pagkakapit ng kanyang payo, maaari nating ituloy hindi lamang ang panandaliang kaligayahan, kundi ang isang estado ng tunay na kasiyahan na nakaugat sa personal na paglago at etikal na pamumuhay. Sa digital age na puno ng maling impormasyon, ang alegorya ni Plato tungkol sa kuweba ay nagiging mas kritikal kaysa dati. Hinahamon tayo nito na tanungin ang mga hitsura, hanapin ang katotohanan, at lumaya sa limitadong pananaw. Sa pamamagitan ng pagtanggap sa mindset ni Plato, nililinang natin ang mas matalas, mas independenteng mga kritikal na kasanayan sa pag-isip na mahalaga para sa ating panahon. Paano mabubuhay ang mga ideyang ito ngayon? Larawang nagsasanay ng stoic calmness sa mga nakaka-stress na sandali o gumagamit ng Confucian ethics para itaguyod ang pagkakasundo sa mga team. Ang mga sinaunang aral ay hindi lamang nabibilang sa mga aklat-aralin, ang mga ito ay mga estratehiya upang i-navigate ang mga komplikado ng buhay ng may kalinawan, layunin, at katatagan. Ang pilosopiya ay hindi lamang sinaunang, ito ay isang toolkit sa ngayon. Ilapat ang walang hanggang mga prinsipyong ito upang umunlad, mag-isip ng kritikal, at mahanap ang iyong landas tungo sa mas malalim na katuparan. Ibahagi ang iyong paboritong pilosopo sa mga komento, at magsimula tayo ng isang pag-uusap kung paano mapaliwanagan ng mga sinaunang ideya ang modernong buhay. Ano ang susunod mong tuklasin? Kung ang bakit mahalaga pa rin ang sinaunang pilosopiya sa makabagong buhay ay nagbigay inspirasyon sa iyo na tuklasin ang walang hanggang karunungan, huwag kalimutang i-like ang video na ito, ibahagi ang iyong mga saloobin sa mga komento, ibahagi ito sa iba pang mahilig sa pilosopiya, at mag-subscribe sa Philosopher's Keystone para sa higit pang mga insight sa mga ideya na patuloy na humuhubog sa ating mundo.